Ciao raga, musta naga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, importante ang content ng vlog na rin kaya makinig na maigi at unawaing mabuti. Ikaw ga ay holder din noong permesso di soggiorno UE per soggiornanti di lungo periodo? Alam mo ga na kapag ka ikaw ay meron yan, ay pwede kang magtrabaho, pwede kang pumunta doon sa ibang bansa na member ng European Union. Tama raga ang narinig mo, may option ka to transfer sa ibang EU country para nang sa ganun ay makapagtrabaho ka doon at ikaw ay magkaroon din ng permit to stay doon. Pero bago ka lumipat ay maigi na dapat ay alamin mo muna ang detalye. Kasi dapat na malaman mo kung ano ga ang dapat na gagawin at saka ano ga ang maaari na maging consequence. Yung gang permesso di soggiorno UE mo ay mawawala ng bisa pagka yan ay ginawa mo. Maigi din na alamin din natin yung kabaligtaran naman. Yung gang iba na meron naman na permit to stay na galing doon sa ibang EU country na gustong pumunta din sa Italia, pwede gayang gawin tapos ay magtrabaho din at magkaroon din ng permesso di soggiorno. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo. Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw ga ay mag-aayos ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply ng bonus? O baka naman kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo. Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon, ikaw ay makapag-adapt at makapag-integrate ng mas maayos din sa Italia. Ano lamang yung dapat na gawin? Mag-subscribe ka sa aking channel. Hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all. Para na sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos. Dine sa aking Facebook page, Chad Will Guide. Sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na isubscribe mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. FYI Raga, yung tinatawag na permesso di soggiorno UE per soggiornanti di lungo periodo, yan ay isang tipo ng permesso di soggiorno or permit to stay na mayroong tinatawag na validità europea or European validity. Ibig sabihin yan, yung isang non-EU citizen, kagaya nating mga Pilipino, na holder ng permesso di soggiorno UE, yan ay mayroong karapatan na pumunta at magtrabaho sa ibang bansa na kung saan ay member din ng European Union. Linawin lang natin ha, ari ay dapat na maging malinaw at dapat na malaman mong maigi. Yung tinatawag dati na carta di soggiorno na illimitata, ngayon ang dapat nang itawag diyan ay permesso di soggiorno UE per soggiornanti di lungo periodo. Ang ibig sabihin ng UE or UE, ang ibig sabihin niyan ay Unione Europea.
Kasi kapag Italiano ang nagbasa niyan ay ang basa nila dyan ay UE. Pero lagi ko sinasabi at malimit ko na binabanggit kapag pinupronounce ko yan, pagka binibigkas ko ay UE. Kasi para mas maintindihan. Kasi pag sinabi natin lagi na UE, baka ang isipin ay uuwi na, pinapauwi na. Kaya baka ma-misinterpret pa. Pero kapag ka narinig mo yan, permesso di soggiorno UE o kaya naman ay permesso di soggiorno UE. Ngayon ay linawin din natin. Kapag ka tinawag ngayon na carta di soggiorno, yan naman ay yung tinutukoy niyan ay yung tipo ng permesso di soggiorno na ibinibigay doon sa mga non-EU citizen na familiare or carico ng isang Italian citizen or isang citizen na kung saan ay ang bansa niya ay kasama sa European Union. Kaya dapat na masanay na tayo na yung ating dating tinatawag na carta di soggiorno, ang tawag na dapat diyan, ang ating pagbanggit na dapat diyan ay permesso di soggiorno UE per soggiornanti di lungo periodo. O kaya naman ay pwede na rin sabihin sa mas maigsi na permesso di soggiorno UE. Ayon doon sa Directive of 2003/109/CE, ang mga non-EU citizens na holder ng permesso di soggiorno UE per soggiornanti di lungo periodo somehow ay mayroon ding karapatan na kagaya ng mga Italian citizen o kaya naman ay ng mga EU citizens. Kasi nga, pwede rin sila na makapasok freely at makapagtrabaho sa ibang bansa na parte ng European Union. Ngayon ay alamin natin kung ano ga ang dapat na gagawin ang isang holder ng permesso di soggiorno UE para makapagtrabaho doon sa isang bansa na parte ng EU. Kailangan na siya ay kukuha ng tinatawag na authorization to work kung saan bansa siya ay pupunta. In advance, dapat ay aalamin niya at i-verify niya kung ano ga yung mga internal rules na isinet nung bansa na pupuntahan niya. Ibig sabihin, although pwede na magtrabaho, kailangan din na aalamin mo muna kung ano ga ang legal ways para ikaw ay makapagtrabaho at ikaw ay makapag-request doon ng permit to stay doon sa bansa na pupuntahan mo na parte din ng EU. Kaya dapat ay ikaw ay kukonsulta doon sa mga proper authorities. Halimbawa, doon sa consulate o kaya naman ay doon sa embassy ng bansa na pupuntahan mo. Ano yung isang importanteng tanong na dapat na masagot? Ang Switzerland or Switzerland ay kasali diyan sa mga bansa na kung saan ay pwede kang lumipat doon at magtrabaho. Kung halimbawa na ikaw ay holder ng permesso di soggiorno UE, ang sagot raga ay hindi. Ang Switzerland or Switzerland ay hindi kasali diyan. Para ikaw ay makapagtrabaho doon, kailangan mo na kukuha ka ng working visa o kaya naman ay kukuha ka ng permit to stay doon. Important info din, yung isang estranyero na holder ng normali laang na permesso di soggiorno. Ibig sabihin ay Hindi permesso di soggiorno UE ang kanyang hawak, kundi normale laang. Hindi pwede na ikaw ay magtatagal at ikaw ay magtatrabaho doon sa ibang bansa dito na kasama sa European Union. Pwede ka lang doon na mamasyal, ibig sabihin ay for tourism purposes laang, at dapat na hindi lalampas ng 90 days. Ang rule na iyan ay applicable din doon sa ibang holder ng normale na permit to stay na yan ay galing din doon sa ibang bansa na kasama sa Schengen area. Just in case na ikaw ay holder ng permesso di soggiorno UE, tapos ikaw ay lumipat doon sa ibang EU country at ikaw ay nakapagtrabaho doon at ikaw ay nagkaroon, ikaw ay na-issuehan ng permesso di soggiorno doon, yung iyong permesso di soggiorno UE na galing sa Italia, yan ay mariretain mo pa rin at valid pa rin yan. Pero take note ha, ari naman yung mga instances, yung mga scenarios na kung saan ay yung iyong permesso di soggiorno UE ay maaari na mawalan ng visa o kaya naman ay marevoka. Una, kapag ka ikaw ay isang taon na or 12 consecutive months na ikaw ay wala sa European territory. O kaya naman ay 6 na taon ka nang hindi bumalik doon sa bansa na nag-issue sa iyo, nagbigay sa iyo ng permesso di soggiorno UE. Example, ikaw ay galing din sa Italia. Ang ikaw ay holder ng permesso di soggiorno UE. Tapos ay nagpunta ka doon sa ibang bansa, sa ibang EU country, nakapagtrabaho ka doon, at ikaw ay 6 na taon na hindi bumalik sa Italia, yung iyong permesso di soggiorno UE na inisyu ng Italia, yan ay maaari na marevoka, maaari mawalan na ng visa. Ang isa pa, kapag ka doon sa nilipatan mo na EU country, ikaw ay nabigyan na, ikaw ay na-issuehan na doon ng long-term residence permit, allora, yung permesso di soggiorno UE mo na galing sa Italia, yan ay magiging invalid na.
Ciao raga, musta na ga? I am Chad and I will be your guide. Pagdating sa pera padala, I only trust TapTapSend. Kung ikaw ay tulad ko rin na OFW o isang Pinoy din sa Europa na malimit na nagpapadala sa Pilipinas, i-download mo na ang TapTapSend app. No transaction fee kapag ka nagpadala sa bangko o kaya naman ay sa mobile wallets. Sila rin ang mayroong lowest transaction fee sa Cebuana Lhuillier. Use my code RAGACHAD to get €20 bonus sa unang padala sa Pinas. Buo na ang padala mo, may dagdag pa. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan.
Ngayon ay sagutin naman natin yung naiwan tanong natin kanina. Yun gang mga iba na kung saan ay galing din sa parte ng European Union na sila ay mayroong permit to stay doon, sila ga ay pwedeng pumunta din sa Italia at sila ay magkatrabaho at sila ay magkaroon din ng permesso di soggiorno na galing sa Italia. Ang sagot dyan, Raga, ay pwede. Pero, kagaya ng nabanggit din natin kanina, kung ikaw ay galing sa ibang EU country para ikaw ay makaparne sa Italia at makapagtrabaho, kailangan ang hawak mo din Na permesso di soggiorno or permit to stay doon ay dapat din na long-term residence permit din. Pero kagaya din ng ating instruction kanina, kailangan na aalamin mo din kung ano ga yung mga isinet na rules ng bansa na pupuntahan mo. Kaya kung halimbawa na ikaw ay pupunta din sa Italia para ikaw ay makapagtrabaho at ikaw ay magkaroon din ng permit to stay din kailangan ay doon sa bansa na pinanggalingan mo na EU country din, dapat ikaw ay holder doon ng long-term residence permit at dapat na ikaw ay dadaan doon sa tinatawag na Decreto Flussi. Every year kasi, dyan sa Decreto Flussi ay mayroong inaalat dyan na number ng quota para doon sa mga holder ng long-term residence permit na galing din sa ibang EU country para sila ay makapunta din sa Italia at sila ay makapagtrabaho at makapag-request din, mabigyan din ng permesso di soggiorno. Yung mga rules na binanggit natin kanina ay parehas din. Okay, babaliktarin mo laang. Kumbaga ay magsuswap ka laang. Kung kanina yung in-explain natin ay mula Italia papunta sa ibang EU country, ngayon naman ay mula sa ibang EU country papunta naman din sa Italia. Kaya linawin natin ha, ang ibig sabihin kung ikaw ay galing doon sa ibang EU country, tapos ikaw ay merong permit to stay doon, pero hindi naman yan long-term residence permit na galing doon sa ibang bansa, hindi ka pwede na ikaw ay pupunta at magtatrabaho din sa Italia. Pwede ka lang na mamasyal, kagaya rin ng nasabi natin kanina, for tourism purposes. O Raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo at salamat sa pagsuporta mo. Baka sakali na hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na. Hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos. Dini din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ako diyan. Huwag mo rin kalimutan na mag-thumbs up o kaya naman ay pusuan mo ang aking mga vlogs. Importante din, malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba, lalo na doon sa ating mga kababayan, doon sa mga kakilala mo na alam mo na maaaring makatulong sa kanila ang information na content ng vlog na are. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!